Kapag nakatanggap po kayo ng mga ganito guys, top fan badge mula sa isang big content creator, guys, i-post nyo po yun, itag nyo po yun kung may choices ng Reels, gawin nyo po siyang Reels kasi dagdag po yan siya, views nyo at content nyo in that day. At isa pa guys, po pwede din kayong balikan ng big content creator or ng creator na tinag nyo po. Katulad po sa akin guys, ako guys, hindi ko po yan siya binubura. Kapag madami po sa akin ang nagtatag guys, kapag naka-receive po sila ng top fan badge mula sa akin. So ang ginawa ko guys, pinuntahan ko yung account ni Ma'am Donalyn. Shout out pala sa iyo, Ma'am Donalyn Odoka. Guys, follow po natin si Ma'am. Napakaganda po ng review niya tungkol sa akin. I like it, Ma'am. Thank you so much. Anyways guys, yun po yung ginawa ko guys. Pinuntahan ko po kasi nga nakatag ako. So pinuntahan ko po yung account ni Ma'am Donalyn. Finollow ko po siya doon guys at nag-reaction pa ako. Posible din po yung mga followers ko, dahil tinag mo ako ay makikita din po nila at magbibigay din po sila ng reaction po. Pwede din silang mag-comment. So dagdag po yung engagement po sa inyo at views na din po. At plus pa din yung content creator na, or halimbawa big content creator yung tinag mo ay magpa-follow din po sa'yo. Thank you so much. Follow for more. Mwah!